Kumusta? Sa ating pagtalakay ngayon, um, may isang aklat tayong sisilipin. Ito yung Prayer and GlobalMission, Breaking Barriers Through Prayer, Transforming Cultures, Cities, and Hearts. Ang nagsulat nito si Chris R. Villasis. Matagal na siyang missionary pastor dito sa Pilipinas, mga ano, twenty-five years na raw. Okay, so ang mission natin ngayon, himayin natin para sa iyo na nakikinig kung ano ba talaga yung pinakalaman nito. Kasi ang sinasabi, ah, ang panalangin daw, hindi lang ito support. Sinasabi na ito mismo yung parang pundasyon at strategic force pa sa GlobalMission. Medyo binabago nito yung tingin natin sa success, di ba? Unpack natin to.
Tama yun nga. Isipin mo, parang sinasabi ng aklat na ang prayer, ito yung um, puso o makina ng misyon. Hindi lang siya yung, alam mo yun, ah, ginagawa on the side. May konsepto pa nga siyang Kingdom Rebellion.
Kingdom Rebellion, medyo um, matapang pakinggan yun, ah.
Mhm.
Ano ibig sabihin nun? Hindi naman siguro literal na rebellion.
Hindi, hindi literal. Ang punto doon, parang um, aktibong paglaban nito pero sa pamamagitan ng pananampalataya, ng prayer. Laban saan? Sa mga hadlang. Maging kultural yan o spiritual, basta yung mga humaharang sa pagbabago. Parang dinedeklara mo na, okay, hindi lang sa sarili kong galing to.
Interesting. So paano to naiiba sa halimbawa um, aktivismo? Kasi may paglaban din doon, di ba?
Mm.
May example ba siya kung paano to nagiging strategic?
Oo, magandang tanong yan. Ang pinagkaiba raw, ayon sa aklat, ay nasa ugat at paraan. Yung aktibismo kasi, madalas panlabas na actions, di ba? Paggigiit. Itong Kingdom Rebellion sa prayer, nagsisimula sa loob. Sa pagkilala na may mga ah, puwersang hindi nakikita na kailangan ding harapin. Yung pagiging strategic, doon pumapasok pag yung prayer intentional na, nakatarget. Halimbawa, grupo kayo, sabay-sabay nananalangin para sa isang issue sa community. Ang paniniwala, um, binubuksan nito yung daan para mas gumana yung mga practical na gagawin nyo.
Ah, okay. At dito nagiging mas ano, interesting para sa akin. Kasi hinahamon nito yung tinatawag niyang ultra-rich mindset. Ito yung parang kahit sa pagtulong o misyon, ang laging tanong, magkano budget? Ano yung material na resulta? Yun agad.
Oo, yun nga. At dito niya ipinapasok yung alternatibo, ang Kingdom Perspective. Grabe yung shift nito. Sinasabi kasi, ang tunay na yaman o tagumpay sa misyon, hindi mo makuquantify sa pera lang o sa dami ng building. Yung R O I, kumbaga, iba ang sukatan. Nasa nabagong buhay, mga pamilyang nakaahon, mga komunidad na natutong magkaisa, pamumuno na may integridad.
What's fascinating here is yung connection. Direkta daw mula sa malalim na prayer, papunta sa ganitong pagbabago. Parang um, prayer ang nagtatanim tapos may bunga na transformation.
Nakakagulat nga. Parang binabaliktad niya yung corporate na sukatan ng return on investment pagdating sa misyon. Imbis na pera, pagbabago ng buhay talaga. Mas mahirap sukatin yun pero yun daw yung mas totoo at pangmatagalan, sabi sa aklat. Pero hanggang konsepto lang ba to o may mga practical din siyang binibigay na ano gabay?
Ah, hindi lang teorya. Actually, naglalatag siya ng mga specific na paraan. Paano mo isasama yung prayer sa mismong D N A ng strategy mo. Halimbawa, sa umpisa pa lang, sa planning stage, hindi lang SWOT analysis, kundi prayerful discernment daw. Sa pakikipag-ugnayan sa ibang kultura, hindi lang cultural sensitivity training, kundi panalangin para maintindihan mo talaga sila, mahalin. Hanggang sa pagbuo ng mga prayer networks, mga grupo na tuloy-tuloy na nanalangin para sa mission. Hindi siya dagdag lang, foundational daw talaga.
At mukhang hindi naman ito basta bagong imbentong ideya lang, no? May pinanggagalingan din sa kasaysayan, ganun.
Tumpak, kinokonekta niya ito sa ginagawa na raw ng sinaunang simbahan, yung nasa Biblia. Central daw talaga ang prayer sa kanila noon. Binabanggit din yung konsepto ng spiritual warfare, pero um, kailangan nating i-clarify ito. Iba yung tinutukoy niya dito sa madalas nating mapanood. Hindi lang daw ito yung mga, alam mo na, dramatic exorcism scenes. Mas tungkol daw ito sa matitiyaga, focused at sama-samang pananalangin. Laban sa mga ano, mga sistematikong hadlang, parang mga istruktura ng kahirapan, yung korupsyon na malalim ang ugat o mga kaisipang nagpapababa sa tao. So, kung titingnan natin sa mas malawak na picture, pinapakita nito na um, anumang effort para sa pagbabago, may spiritual dimension talaga na kailangang harapin intentionally.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Para sa iyo na nakikinig, ano kaya ang um, dating nito? Kasi baka may mag-isip, okay, maganda pakinggan, pero di ba kailangan pa rin ng pera, ng tao, ng strategy? Paano kaya binabalanse ng aklat yung parang idealismo ng prayer at yung realidad ng resources?
Mahalagang tanong yan. Sa pagkakaintindi ko, sa argumento niya, hindi naman niya minamaliit yung resources at practical na actions. Hindi ganun. Ang position niya, parang ang prayer ang unang hakbang at patuloy na gabay. Ito yung nagbibigay direksyon, nagpaparami ng epekto, at minsan, ito pa yung nagbubukas ng pinto para sa resources. Hindi siya either or. Pili ka, prayer o action, both and daw. Panalangin na nagtutulak ng aksyon, tapos aksyon na nakadepende sa gabay ng prayer.
Ang balanse nasa pagkilala na parehong mahalaga, pero yung spiritual foundation, yun daw ang nagbibigay ng tunay na lakas at ano, yung pangmatagalang direksyon. So iniimbitahan tayo na tingnan ang prayer hindi lang personal na gawain, kundi um, puwersa na humuhubog ng komunidad at nagtutulak ng misyon.
Bilang buod na lang siguro, itong Prayer and GlobalMission parang isang hamon talaga na i-rethink natin yung mga akala natin tungkol sa misyon, sa tagumpay, kung ano ba talaga yung nagpapatakbo ng tunay na pagbabago. Pinapakita niya yung isang pananaw kung saan yung pinakamalalim, yung lasting effect talaga, galing daw sa prayer na humuhubog ng puso, ng kultura, ng lipunan.
Oo, at siguro bilang panghuling pagninilay na lang para sa'yo, kung totoo nga itong sinasabi ng aklat na ang prayer ang pundasyon at strategic force sa mission, paano kaya nito pwedeng mabago yung tingin mo o yung paglahok mo sa anumang layunin o mission na importante sa'yo ngayon? Kahit maliit lang yan o malaki. This raises an important question. Ano kaya yung isang maliit lang pero konkretong hakbang na pwede mong subukang gawin base sa ideyang ito simula bukas? Hmm.